Yan at napaayos ko na itong ating uh, incubator mga Kapinoy. Kasi matagal itong uh, na-stock. So nag-shutdown siya at hindi po naipaayos agad. Pero ngayon okay na po at uh, dinala ko po ito ng Tarlac. Isa dun sa mga kilala kong uh, uh, gumagawa ng incubator. Kasi po uh, napakagandang pumisa nito mga Pinoy. Kaya talagang uh, hindi ko to inalis. Uh, meron pong uh, gustong bumili nito pero hindi po natin binigay kasi buwan ko na po ito, tested ko na to mga Kapinoy, itong lumang incubator ko na to. Kaya kahit nasisira ito is uh, pinapagawa ko pa rin siya dahil napakaganda po ng pisa nito. At uh, meron pa po tayong isa dito, yung isa nandito mga Pinoy, yan. So ni-stop ko muna yan at ipapakalibrate ko mga Pinoy kasi uh, mahina siyang pumisa at kailangan na sigurong i-calibrate. So ito muna yung gagamitin natin ngayon at uh, konti na lang mapupuno na naman yung ating uh, setter. Yan, konting ipon pa. Yan mga Kapinoy, oh, kapag bibigay ko lang ng pagkain, oh, ubos na naman agad. Ayan, oh. Puno po yan, pagkain nila.
Papa, anong gagawin mo dyan?
Crack corn tsaka feeds. Oh, ubos na.
Paano gagawin mo dyan?
<laughs> Ayan, papakain tayo ng bibe.
Bebe?
Mm-hmm. Tapos na. Tapos na po kami magpakain mga Pinoy. Hindi na po namin naisama sa video dahil uh, wala pong uh, akong taga-video. So, yan. At dito po, nakapagpakain na rin tayo dito sa ating mga darag, sa mga old breeder, pero nagbibigay pa rin sila ng uh, magagandang uh, uh, itlog tsaka sisiw. So kaya hindi pa natin sila, hindi ko pa sila inaalis mga Pinoy. At consistent pa naman. Uh, nagdidepende na lang po tayo sa patuka. So binibigyan natin sila ng maayos na patuka mga Pinoy para dire-diretso pa rin yung uh, magandang pangingitlog.
Ayun. Papa, ano?
Dito naman tayo sa kabila.
Papa,
Yan mga Pinoy, nakapagbigay na rin tayo dito ng uh, pagkain nila. Itong rooster natin na to mga Pinoy, nagpa-practice na tong uh, sumampa. Tsaka yung mga hen natin na yan is uh, nag-aakuan na, parang uh, ano to, nag uh, sinyalis na na nagpapakas na gusto na nila magpakasta mga Pinoy. Yan, tsaka medyo mapupula na rin yung mga muka. Yan. Indikasyon yan mga Kapinoy na malapit ng umitlog yung ating mga hen. Tsaka ito. Yan mga Pinoy. Yan din yung rooster na yan. Kasi magkaedad sila nung nasa taas. At uh, nakikita ko na nagpa-practice na siyang uh, sumampa. Baka mga sa susunod na araw mga Pinoy is uh, makapag-inject na tayo ng uh, ng uh, A D E Selenium. At uh, nag-order po ako sa Shopee. Kasi dati doon po ako umorder. Uh, tinulo, tinuro po sa akin ng isang uh, uh, breeder ng uh, darag. Yung pong uh, isang uh, <clears throat> kaibigan ko na breeder din na taga Tarlac na si Renato Ferrer.
Huwag kayo babayabas.
Shout out sa iyo kaibigan.
Huwag kayo babayabas dito.
Salamat sa mga advice mo sa akin, sa mga binibigay mo sa akin mga tips kung uh, paano ang mga dapat nating uh, gawin.
Huwag kayo babayabas dito.
Sinishare mo sa akin kung ano yung mga knowledge na meron ka.
Oh, labas kayo.
At marami akong natutunan. Salamat kaibigan. Yan. At uh, pagka po mataas ang uh, pagka po nag-i-inject kami mga Pinoy ng uh, A D E Selenium is uh, napakaganda po ng uh, hatching rate.
Hmm.
Tsaka po malulusog yung ating mga breeder.
Na, alright na. Okay na ba yun? Okay na kayo?
Halos sa uh, ninety-five percent po yung napipisa mga Kapinoy. Uh, isa or dalawa lang po sa, for example, nagsalang po tayo ng uh, forty pieces. So dalawa or uh, isa lang ang hindi napipisa mga Pinoy. So lahat po yun is uh, napipisa. Kasi po pagka wala ako dito sa sa farm, dito sa aking backyard farm at uh, ako po ay may trabaho, is hindi po natututukan na maayos. So hindi po sila napag-inject, kaya po mababa yung hatching rate. Ngayon po nandito ako, tututukan na naman po natin ulit at uh, bibigyan natin yung mga pangangailangan ng ating mga breeder para po tumaas uli yung uh, kanilang hatching rate.
Sarado na natin. Yan.
Ayan na. Tapos na. Dito naman.
Ito, sila yung una nating uh, bibigyan ng, uh, ng A D E Selenium mga Pinoy. Kasi sila po yung uh, bagong breeder natin ngayon na nagbibigay na sila ng mga uh, magandang itlog. Pero bago pa lang to mga Pinoy, hindi pa ganun ka-consistent na mataas yung hatching rate. So kailangan po natin magbigay ng A D E Selenium. So pag dumating po yung in-order ko na A D E Selenium, so hopefully maagang dumating para maaga rin tayo makapagbigay ng, uh, ng injections para sa kanila. Kasi minsan maraming itlog, minsan dalawa lang. So hindi pa ganun kaganda. Pag nabigyan natin to mga Pinoy ng uh, A D E Selenium, so tataas na yung, uh, yung hatching rate nito. So magi-increase yung fertility ng ating mga rooster at saka yung ating mga hen. So lahat po sila bibigyan natin ng, uh, ng injection. Then dito mga Pinoy, ito yung may isang hen tayo dito na nang umitlog na dati. Tapos uh, nag-stop. So bibigyan natin sila lahat. Yan. Yung isa po dyan na malaki na yung palong yan, yan mga Pinoy. Nag, yan po yung nag-itlog na dati at uh, hindi makalabas yung isang itlog niya. Tapos uh, akala ko mamamatay, pero ayun na siya ngayon, oh, recovered na mga Pinoy. Okay na okay na siya ulit. At uh, pwede na natin itong bigyan ng uh, A D E Selenium. Yan, pag nabigyan natin sila ng, ng uh, vitamins na yon mga Pinoy, sure yan na biglang tataas yung hatching rate ng ating mga alaga. Kasi po, uh, subok na subok ko na yon mga Pinoy. Baka po gusto nyong mag-try. So, yun naman po sa akin is uh, sinishare ko lang mga Pinoy kung ano yung mga experience ko rito sa aking backyard farm, kung ano yung mga binibigay ko dito. Sinishare ko lang po sa inyo. Depende na po yan sa inyo kung uh, susundin po ninyo. So, idea po yung binibigay ko sa inyo mga Pinoy.
At nagpo-focus pa rin tayo sa mga binibigay nating kwan mga Pinoy, yung ating uh, magandang uh, patuka. So G M P four and then crack corn. Ayan, naubos na nila yung crack corn mga Pinoy. Pinipili po nito yung mga binibigay nating crack corn. So mas gusto po nila yon at saka konti po na G M P four kasi bata pa naman ito mga Pinoy. Hindi pa yan sila mag-iitlog, siguro mga two months pa to. Yan, isa po yan sa mga magaganda nating uh, selected na mga breeder. So future breeder po natin ito at uh, talagang uh, ayan mga Pinoy, tingnan nyo naman. Napakaganda po ng quality. Yan, piling-pili po yung mga breeder na ginagawa ko ngayon mga Pinoy dahil uh, uh, ito po is mas malalaki. Hindi po tulad nung uh, mga nauna kong mga breeder is uh, medyo maliliit. Dahil ito mga Pinoy, yung uh, makuha ko ito is two months old. Tapos ang ginawa ko po para mas lumaki sila is uh, unlimited feeding. So non-stop po yung pagbibigay natin ng pagkain para po mas malaki yung mga breeder natin. Sarado muna natin. Dito mga Pinoy, mayroon kaming binaba kahapon dito na sisiw na darag natin. So medyo maliliit po yung iba kasi po anak po yun ng mga lahi po yun ng mga ko natin. Ayan mga Kapinoy, oh. Iba po dyan medyo maliliit pero masisigla na sila mga Kapinoy. Ang lalakas na. Ayan oh. Yan, ibinibigay po tayong uh, dyan na uh, booster para po sa mga sisiw. Yan mga Pinoy, oh. Konti lang, mga pito lang po yan ang napisa. Pero okay lang kasi nga uh, kung pa lang yun, yung mga bago nating uh, mga breeder. So sabi ko nga po is medyo mahina pa yung uh, yung fertility or yung hatching rate ng ating mga alaga. So hintayin lang po natin pag nakarating, dumating na yung in-order ko sa Shopee is uh, so at the time mag-inject tayo agad.
At dito naman mga Pinoy, yung seven pieces. Dati po eight pieces ito mga Pinoy. Is nakawala po yung isa. Wala na, hindi na po namin nakita. Yan. So may buyer na po na gustong kumuha nito, taga Cabanatuan mga Pinoy. Is uh, ang usapan po namin is uh, this coming uh, uh, Monday, uh, Wednesday. This coming Wednesday is uh, kukuhanin niya ito mga Pinoy. Yan. So seven pieces po yan at uh, meron naman tayong pambili ng uh, patuka sa ating mga alaga. And dito naman sa kabila, ito medyo malalaki na sila mga Pinoy. Oh, two months old. So ito po yung uh, isang uh, baba, isang lalaki tsaka tatlong babae. So nagdadalawang isip ako mga Pinoy kung ibebenta or ikikip kasi magandang gawing kon nito, uh, breeder. So pag-isipan ko muna kung uh, ibebenta natin yan. Ganda na ng cobra mga Pinoy, oh, laki na niya. Babae po yan. Siyempre, yung bibi natin dito na tatlo mga Pinoy, ano? Ang bilis lumaki mga Pinoy, oh. Di ba? Oh. Basta po sustentado sa pagkain, talagang uh, mabilis lalaki at saka po uh, tatatlo lang kasi sila dito sa kulungan na to. Kaya po hindi sila nag-aagaw-agawan. Ayan mga Pinoy, oh, medyo may, mayroon pang natira kasi madami po akong nilalagay na pagkain nila. Oh, biglang gumanda yung mga katawan mga Pinoy, oh. So ilang araw pa lang sila magkakasama dyan. Yan, nagbago agad yung uh, form ng uh, katawan nila. Yung likod ng puwit mga Pinoy, oh. Ang laki na.
So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at uh, shout out po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!